Good day mga sitio! Welcome muli sa aking channel sa Antonio Adventure Attack and Survival. Sa araw na ito, tayo ay Kwentong Engkanto. Kung mapapansin nyo sa aking likuran, isang napakalaking puno na punong-puno at hitik na hitik ng bunga na kung tawagin ay puno ng Hagunot. Ayon sa kwento sa akin ni Paring Dante, ang Hagunot daw na ito na puno ay paboritong puntahan ng mga paniki, ibon, at kung ano-anong mga hayop o kulisap na nangangain ng bunga nito. Pero ayon din kay Paring Dante, ba humaambo na ngayon. Ang puno daw na Hagunot ito ay maraming kababalaghan. At yan ang ikikwento ko sa inyo. Ayon kay Paring Dante, ang puno daw na Hagunot na to ay hindi nila pinuputol dahil ito ay isang puno na maraming sabaw, nagbibigay ng tubig sa batis. Kaya malinaw ang sabaw dito. So ang puno na ito ay matamis. Kaya ito ay pinamamahayan at pinamumugaran ng mga maligno at engkanto. So sa akin likuran, gusto ko may umuslit na no malig ito engkan. Pero hanggang ngayon, wala pa ring umuuslit. Wait lang ako kung may uslit. Pero papasukin natin ang loob para makita nyo kung ano ang hitsura ng loob ng puno ng Hagunot. Ito ang puno ng Hagunot. Pasukin natin sa loob. May kuweba. Yan. Habang hinahawi ko ito, naglalaglagan ng mga bunga. Yan. So ito.
Ako ay papasok sa loob para makita ninyo ang puno ng hagunot, ang mga bunga. Kulay pula, ang sarap nitong kainin. Pagtapak ko sa mga bunga ay napakalambot. Parang may kutsyon. Nagpapataka ng mga bunga. Oras na galawin ko. Nangunguha ako ng bunga. Yan. Yan. Kikita nyo ito. Yan. Nasa loob na ako. Ako. Kala ko'y may ahas sa aking likuran. Kukuha tayo ng hinog na bunga at ating kakainin. Sarap. Yan. Kitang-kita nyo naman. Pumasok ako sa loob. Yan. Dito ay paborito ring tambayan. At dito rin bumabaon ang mga engkanto at maligno. Yan, ang dami ko sa aking uluhan na naglaglag ang bunga. Yan. Tabi po nuno. Yan, ganyan daw ang inyong sasabihin. Ayon sa kwento sa akin ni Pareng Dante, nung siya daw ay bata-bata pa, madalas siyang pumupunta rito dahil ang namamahala ng niyog ng lupaing ito ay ang kanyang tiyuhin. So si Dante noon, teenager pa, sa puno na ito ay maliit pa, pero madalas daw siyang makakita ng babae dito sa loob nito. So sinubukan ko, baka sakaling makita ko. Pero wala akong nakita, kahit isa. Yan. Ito. Mahaba ito. Yan. Parang kortina. Ang ganda ng pagkakadesign. Ganyan ang nature.
So, ang nakita raw ni Paring Dante dito, isang babae na kulay puti ang ramit. Pero hindi daw niya nakita ang mukha dahil yung buhok ay nakatakip. Kaya daw siya ay kumaripas ng takbo papunta doon sa kanilang kubo. Bata pa siya noon. At ang isa pang kwento, sabi ni Paring Dante, nung siya daw ay nanguha ng kahoy sa bandaron, sa malayong lugar, doon, yun, sa may ilog doon, yan, dyan, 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 dyan. Yan, papunta dyan. Ay, nung pabalik na daw siya mga gantong oras, pakagat na ang dilim, mag-aalas 5 na o mag-aalas 6 na, may narinig daw siyang nagtatawanan ng mga bata. <laughs> So, akala daw niya kung sino, pero alam niya na walang ibang tao dito kundi sila doon sa kubo doon. So, nang dumaan si Paring Dante, makita ko sa inyo kung saan siya dumaan. Yan, daan yan, paahon doon, papunta ron. Yan dumaan si Paring Dante, tapos sa tawid sa ilog na yon, yun sa may dulo na yon, paahon doon sa kanilang kubo. Ayon kay Paring Dante, ay kitang-kita raw niya. Ayon kay Paring Dante, ay kitang-kita daw niya ang dalawang bata na nagtatawanan pero hindi nakatingin sa kanya. At panay ang subo ng mapupulang bunga ng hagunot. Para daw kumakain lang ng M&M's at tawanan ng tawanan, alik-alik ikan. Kaya nangyayari kay Paring Dante, kumaripas ng takbo, naiwan ng tsinelas. Pagdating doon, paltos ang kanyang mga paa, tumama sa bato, sa nerbiyos. Pero ngayon, Paring Dante ay hindi na natatakot dito. Normal na lang daw sa kanya ito. Kasi magsisenyor na siya later on. So yung mga kababalaghan dito sa Mananta ay hindi na niya pinagpapapansin. Pero kasama na niya yun sa buhay, sa pagtira dito sa bukid na ito. Kaya mga sityo ko, kung gusto niyong maranasan, makakita ng batang nangangain ng bunga ng hagunot. Ngayon na ang pinakamagandang panahon o oras ang pagpunta rito.
Tamis. Kaya, kung sino man ang matapang sa inyo, umatak na. Ayon kay Pareng Dante. Ayan, may mga kawayan dyan. Ay, hindi na nga niya iniintindi yung mga white lady. Tiyanak, mga batang nagtatawanan. At ang nakita niya ay isang taong itim nandun sa itaas. Yun, ating titingnan kung may taong itim. Doon, yun. Walang taong itim. So, hindi panahon ngayon. Pero ang the best na pagpunta sa lugar na ito. Ngayon, may bunga ang hagunot o pagbilog ng buwan. Tsak! Magpipiestahan sila sa pagkain ng prutas na ito. So, ayan, naglalaglagan. O, mga sityo ko, sana nagustuhan nyo ang aking kwentong engkanto sa puno ng Hagunot. Kaya kung gusto nyong maranasan, pumunta lang kayo dito. At kung hindi nyo alam, sasamahan ko pa kayo para sa Antonio Adventure Attack and Survival at Kababalaghan Stories. Bye-bye!